Hello guys and what's up mga ka-GBL? For today's videos, eto nga po pala guys tayo, and then kasama nga po pala natin dito guys ang ating mother. Ayan nga po pala guys, is pupunta po tayo dito sa bundok na pinagtrabaho ng aking tatay. And then yan nga po pala guys, yung dadaanan natin dito. Ayan nga din po pala guys, makikita nyo po pala na talagang tuyo nga din po pala dito ang daan dahil nga po pala talagang sa pag-init. And then yan nga po pala guys, makikita nyo din po pala dito sa likuran ko na nawala na nga rin po palang palay dahil naalit na nga po. And then makita nyo nga din po pala dito. Yan nga po pala yung sinipok guys, kung tawagin, dayami po pala. And then nga po pala yung pinyahan na madadaanan namin dito. And then nga po pala guys tayo. And then nagsayaw nga din po pala tayo ng patropiko dito. And then nandito nga din po pala tayo guys sa pumunta natin. And then makita nyo naman po pala guys, napakababa nga din po pala ng bunga ng mangga dito. Yan nga po pala guys, talagang abot na abot. Pero guys, kung pandak ay hindi po abot yan. Ala. And then meron pa nga din po pala dyan guys, kada sulok nga din po pala dyan ng mangga ay may bunga. And yung iba nga din po pala dyan guys is maliit pa. Ayan nga po pala guys, kukuha kami ng aking nanay. And then yan nga po pala guys, may tinuturo nga din po pala siya guys na mangga guys, na malaki na daw. Pero guys, and dito nga po pala guys, habang tayo nagtitingin-tingin is may nakita nga po pala ako dito na mangga na nalaglag. Dalawang piraso nga din po pala yan. And then yan nga po pala guys, may tanim nga din po pala dito ang kamote guys. And then may baboy nga din po pala dito na inaalagaan. Dalawa nga po pala yan. And then yun nga po pala guys, is may meron nga din po pala dito mga manok. And then di nga din po pala tayo guys, nagpapakabog talagang kukuha po tayo dito ng mangga. And then may lemon nga din po pala guys dito na tanim. Hinog nga din po pala dyan guys ang kinuha natin, pero hindi pa naman po pala yung kahinugan. Ayan nga po pala guys, is gagamitin nga po pala natin yan sa lalagay nga po pala natin sa inuman natin guys. And then may yelo. And then nga po pala guys, is tinikman natin po itong mangga na ito guys. And then ayan nga pala guys, is talaga namang malutong pa siya. Hindi pa nga rin po pala ito malambot kahit ito'y nalaglag na. Ayan nga po pala, is kukuha na nga di po pala kami ng aking nanner dito sa manggahan malamang kaya masadali sintonisan. And then nga po pala guys, may tinuturo-turo dito ang aking nanay. Yan nga po pala guys, may nakita na nga po pala siya mangga na malaki. Kinuha ko nga din po pala yan guys.
Ito siya guys, oh, hinog na siya. Diba? May hinog na, babog na ilalim.
Ah, laki. Wow. Akin naman pala tayo. Ikaw pa, ano ka ba?
Diba? Yan siya guys, oh, diba? Wala eh. Yan oh, hinog na siya.
Wow. Akin na lang ito, may tangkan ito. Hindi sa igis, mamahalatan sa akin. Papahinugin ko.
And then pagkatapos nga po pala guys natin dito makuha sa isang puno is lumipat naman po tayo dito may sa may kabila. And then yan nga po pala guys, may nakita nga din po pala ako dito na dalawahan. Sa tingin ko nga po pala guys, abot ko iyan. Ang kaso nga lang po pala guys, abot natin pero hindi natin makuha. Pero sa pangatlong talon natin guys, is nakuha ko naman kasi nalaglagan tayo sa may likod. Aray, Ayan nga po pala guys, nakita niyo naman talaga nasaktan ako pero at least may mangga tayo. And then nga po pala guys, tag-alit na nga din po pala dito at hinog na nga din po pala yung palay dyan. And then nga po pala yung mga nakuha natin guys. And then pagka-uwi ko nga din po pala dito sa may bahay is nakita ko po ang aking ate guys na busy sa pagsiselfone. Ayan nga po pala guys, nakain po pala siya ng halo-halo dyan guys dahil hindi nga po pala nakain ng aking tatay. Ayun nga po pala guys, at nilalabas ko nga din po pala dito yung mga mangga guys na kinuha natin. By the way, may dalawang lemon nga din po pala yan guys na kinuha natin. Nilalagay po natin yan sa inuman natin. And ayan nga po pala guys, maraming salamat dito sa panood sa ating vlog. And then napakadaming sat-sat. Bye!